Eh ikaw, eh huwag kang magtago dyan sa saya ni Barbers. Huwag kang magtago sa panty ni Abante. Ha? Huwag kang magtago, ha? Dyan sa tibak ni Dan Fernandez. Ha?
Yes, sir.
Huwag kayong magtago dyan sa mga animal na yan. Eh ikaw. Kunan nyo ng maganda to. Ha?
Bigyan nyo ng daan dyan, bigyan nyo ng daan.
Photogenic kasi.
Magandang gabi, magandang gabi.
Masasabi niyo dun sa biglang hindi yata pagpaping dahil allegedly ay parang sinisindak nila isang general o police colonel
Police Colonel.
Kunyari lang yun eh.
na
Alam nyo, kung talagang mag-i-inhibit, ano, dapat eh, mag-resign. Mag-resign as member ng Quadcom or mag-resign na as chairman. Dapat ano, dire-diretso. Pagka merong ano, no, pagka merong alingasngas o anomalya, yung ginawa kasi nilang pakikipag-usap sa labas ng ano, no, ng investigation na hall, eh iyon eh irregular. Ako bilang investigador, ano, hindi ako gumagawa ng mga bagay na magkakaroon ng bahid duda. Hindi po pwede magkaroon ng dalawang mukha, no, yung ginagawang investigasyon. Dapat kung ano yung takal, halimbawa, no, kung ano yung takal sa loob, ha, dapat ganun din sa ano. Hindi po pwede halimbawa, no, may investigation room sa isang presinto. Ha? Nagsasagawa ka ng investigation doon sa kubeta, ipaparol sa mismong investigation division. Mali yun. Ano?
Sir Jonathan, I have a question po.
Opo, BFR.
I would like to ask your statement po or reaction about dun sa pagdawit nga po nila Guban at saka ni Acierto. Ikaw po bilang dating nasa law enforcement din, ano po yung masasabi mo nila, sir?
Alam mo, itong ano, no, yung sa umpisa pa lang, yung declaration o yung testimonya nitong si Jimmy Guban ay talagang kaduda-duda na. Bakit? Dahil mayroon na siyang nauna, no, na declaration na wala siyang binabanggit na Rodrigo Duterte. Ngayon, nagkaroon ng afterthought. Ibig sabihin, nagkaroon ng pagbabagong isip, karagdagan. Ay, di ba? May umudyok, merong nanulsol, kaya merong bagong pangalan na pinalutang. Ganun lang yon. Ngayon, dito naman kay Acierto, no?
Ito, dati ko nakakasama din sa operation dati, nung panahon nung nasa PDEA ko, sila ay nandun sa 8 Zone. At eh, nagtataka lang ako dito sa Quadcom, ano, bakit hinahayaan nila na itong resource person na katulad nitong si Colonel Acierto eh nasa labas? Bakit ayaw nilang palutangin at ayusin yung kaso, harapin yung kaso? Di ba? Kung ikaw ay tumatayo sa sinasabi mo katotohanan, eh umpisahan mo sa sarili mo. Di ba? Umpisahan mo sa sarili mo, patunayan mo na talagang ikaw ay alagad ng batas. Ako yung kaso kung ay sinasampa nitong mga animal na bangag na to, hinaharap ko eh. Oh.
Tama, sir.
Eh, kahit saan ako makarating. Di ba? Eh, ikaw, eh, huwag kang magtago dyan sa saya ni Barbers. Huwag kang magtago sa panty ni Abante. Ha?
Sir,
Huwag kang magtago, ha? Dyan sa tibak ni Dan Fernandez.
Oh, yes, sir.
Ha? Huwag kayong magtago dyan sa mga animal na yan. Eh, ikaw eh, biro mo, kung may warrant ka, haharapin mo. O sinasabi mo, nag-retract pala itong si Jimmy Guban patungkol dyan sa accusation against sa'yo. O bakit di mo harapin? Diba? Magpasailalim ka sa jurisdiction ng korte para yung kaso mo umandar. Diba? Yun eh. Eh dyan eh, alam na alam niyo naman, eh, pinanonood ko yung mga declaration nyo, panay hearsay. Ha? Kung ako titipan yan eh, kunyembas eh, lalabukos ko sa pagmumukha niyo yung mga papeles niya yan eh. Ha?
Oo nga, sir eh.
Bilang hepe ng investigation, naging hepe ng investigation ng PDEA, hindi ako tumatanggap ng drawing.
Oo nga, sir.
Gusto ko sa sarili ko, ako'y inaalam ko. Kaya nga ako'y magkasagawa sana ng operation dito kay Bangag para mismong sa sarili ko malaman ko kung ano yung sinasabi ng informante.
Exactly. Nagtataka nga kami, sir eh. Bakit hindi nila na lang nila diretso i-file sa korte?
Kaya nga,
Bakit sila may hearing sa Kongreso?
ganito yon. Ganito yon, ano? Huwag na lang tayong lalayo. Si De Lima, kinuha ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, kung di ako nagkakamali, bilang chairman ng Commission on Human Rights. Noong panahon ni PNoy, ginawa siyang secretary ng Department of Justice. Pero, Ha, nung mga panahon na yan, no, mula nung maging chairman siya ng Commission on Human Rights, ni wala siyang natipong mga ebidensya.
Correct.
Sinasabi niya mayroon siyang testigo pero ayaw magsalita, ayaw humarap. Eh ano yon, multo.
Kung totoo yun, hindi dapat nagsalita.
Di ba? Ang isang testimonya ng isang testigo, ha? Ng isang testigo, ha? Tinitignan, niririkisa, inaaral ng isang prosecutor kung ito ay mayroong materiality doon sa kaso. Kung walang materiality, hindi tatayo, ha? Hindi tatayo ang kaso. Walang kwenta. Kaya ang NBI, noong siya ang sekretary ng Justice, mukhang pinagtatawanan lang siya. Bakit? Ay, yung pino-forward niya, yung ini-endorse niya, yung mga pinaiimbestigahan niya, eh, mukhang kwentong hapon eh. Kaya mismo yung mga tauhan niya sa DOJ, ha? Partikular ang National Bureau of Investigation, walang maisampang kaso laban doon sa Mayor Duterte. Wala. Kasi magbibintang ka ng patay, magbibintang ka ng may pinatay, ang kinakailangan corpus delicti. Ano ito? Yung body of the crime, yung bangkay. Pagka may pinatay, may bangkay. Pag walang bangkay, walang patay.
May tama.
Ano ba?
So, may question, sir, may question. Nabanggit kasi ni Suansing kagabi, ni Suansing, Congresswoman Suansing, yung tungkol do sa Davao, yung quarrying site, na tinatanong niya, ano bang meron sa lugar na yun? Bakit nila pinag-iinitan yung lugar na yun? At pinalalabas nila na yun ang doon nililibing yung mga pinapatay.
Yung nga ang sabi ko, no? Ang ano, no, kung meron silang ebidensya, mag-file sila ng kaso. Pag sinasabi nilang merong pinatay o patay, maglabas sila ng corpus delicti. Eh wala namang patay, ano dyan, di ba? Walang patay.
Walang
Walang patay. Kaya nga wala silang maisampa eh.
Puro picture.
Oh, wala silang maisampang kaso eh.
Puro picture. Ayun, puro picture.
Pilit nilang idinidikit yung pangalan ng matanda o yung pangalan ng dating mayor o dating presidente, eh hindi po pwede sa kaso yun. Kinakailangan meron kang sapat na ebidensya. Pagka ganyan, wala.
Hearsay lang, sir.
Oo, eh, yung ginagawa lang nila ay para sa kanilang political career. Ito, yung ginagawa nila sa Quadcom ay magpasikat para maka-avail ng mga oras para doon sa kanilang maagang pangangampanya.
Bayad sila, sir. Bayad.
Oo, at yun no, di umano, eh talagang bilyon ha. Di umano, bilyon ang kanilang mga tinatanggap para gawin nila yung kanilang pag-iimbestiga kuno.
Pera ng
Kung makikita mo, eh talagang todo performance eh. Talo pa yung investigador doon sa presinto eh.
Grandstand.
Di ba? O, talo pa yung investigador sa presinto kung magsagawa sila ng ano eh, kulang na lang tubigin yung mga resource person eh. Kulang na lang kuryentehin eh. Biro mo ang sabi ni Dong Gonzales, o kung mapatunayan ko ano gusto mong gawin ko sa iyo. Eh kung ako nandun, eh ano ngayon ang gusto mong gawin sa akin? O di ba, loko-loko ka pala eh.
Yes, sir.
Di ba? Di ba yung ganun eh, di ba?
Hindi obra kaya ano yun.
Eh ano yung reaction niya, sir?